Butas na yun, oh.
Ayun na, butas na. O, ayun na, butas na. Alin, butas. Ayun na, o, wala na.
Sayang ang tubig.
Yan ang biga.
Sundutin mo, ilalim.
Bigang pambarko.
Hindi, sundutin mo ilalim.
Hindi na pambarko yun, pang-anim na palapag na yan.
Ayan, diyan ka magsisigaw.
Pagtapos mo yan, tawagin mo ako. Tingnan natin. Ah.
Jay!
Hindi pa, hindi pa tapos.
Ginanyan-ganyan lang kanina, nagbaba, ano.
Sakto kaya yun?
Babad-babad lang yun.
Sakto kaya?
Kulang.
Ano?
Kulang, hindi pa puno yun eh. No. Kulang yan. Kulang pa isang supot yan.
Kulang talaga.
Malalim pa yan eh. Oh. Dito pa eh. Oh. Hindi pa puno yan eh.
Hindi ka napunta semento lahat?
Mataas nga ito, boy. Baba yan. Itsura.
Mas mataas yan. Maganda ng ganito eh.
Mataas nga ito. Pag ganyan eh.
Pero hindi naman to aabutin ng flooring na ano. Yung sa slab. Ay dito sa ano, ibabaw. Hindi naman yan aabutin. May angat pa yan na ano. Tres pa siguro. Matitira.
Tres pa ang flooring nito.
Quatro ang ano nito.
Quatro ang flooring. Ay di yung sabihin mo yung ano, yung pinakang kapantayan nito, ito na.
Hmm.
Lalagyan ng graba, ng grabita. Tapos lalagyan ng bakal.
Bakal. Maya maya, pwede na siguro dukutin to.
Buhos tigas.
Para hindi maiwan.
Pag nabuhusan na.
Oo, para
Maganda nga eh, pag nabuhusan dito eh. Pag nabuhusan dito eh. Yung puno na ito eh. Pero madali lang yan. Lubid lang ang dapat niyan.
Bareta, kahit, kahit madurog, huwag lang maiwan sa loob.
Lubid lang na igaganyan yan oh. Kinain. Hindi man natin nakapako yan eh.
Wala, pag lang na ano yan dyan.
Oh, kita mo na.
Tapos lupa.
Lupa, oh, wala. Ay, madali lang bunutin yan.
Ano oras na ba sa inyo?
Wala, wala, alas dos trenta pa lang.
Wala pa alas tres. Wala pa alas tres.
Alas dos trenta pa lang.
oras talaga.
Kalating oras nga. Wala pang kalating oras. Ba't tinataktak?
two fifty-four pa lang eh.
Yung tatlo.
Ha?
Ha?
two fifty-four.
two fifty-four, alas sais na yung ano mo ah.
six fifty-four eh.
Hindi ito.
O wala nga.
Alas sais kay ano?
Alas kwatro ang ano
Sa ano to eh.
Kay Lovely, <laughs> alas sais.
ah. Apat na oras ah.
Ito, two fifty-four to ito. Sa Philippines to eh.
Ay, yung isa, kay...
Apat na oras nga ang pagitan ng Saudi.
Ano yon? Hapon? Umaga?
Gabi.
Hapon na nila doon. Ay ano,
Hapon na yun doon?
Gabi.
umaga nila doon, mga ano.
Ah, umaga.